Dagat man ang pagitan nating dalawa, damdamin ko sa'yo ay mananatili sinta. Araw-araw kitang mamahalin, sa kabila ng pagsubok na haharapin, ikaw at ikaw lamang ang aking pipiliin. Kahit malayo ang pagitan natin, mahal, distansya man ay daan-daan, pangako na tayo ay magtatagal, hindi kita ipagpapalit sa mas malapit. Pag-ibig natin ay sumisilap, hindi pwede lagyan ng pait. Matamis na salita, ngunit hindi ko alam kung mangyayari pa. Araw-araw akong umaasa sa takbo ng tadhana. Mahirap ang ganito. Sinusubok tayo ng pangungulila, pero alam ko na may dahilan sa pagitan ng layo at distansya. Ganito ang nagmamahal, nakakaramdam ng lungkot. Ganito ang umiibig, damdamin ay may takot na baka dumating ang panahon na hindi na tayo magtagpo. Nakakalungkot isipin ang mga ganitong pangyayari. Masasaktan ang puso. Pero hindi ako panghihinaan ng loob. Basta mahalin lamang natin ang isa't isa. Darating tayo sa pinakamagandang tagpo ng buhay. Balang araw, tayo ay maghaharap sa kasal.